Magbubulag-bulagan ka na lamang ba? Magtutulog-tulugan, gumising ka. Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.
Hello, magandang araw mga kababayan. So ito na yung mismong reaction video natin kay Ghost Hunter 88. 'Di ba? So may nagtip sa akin. <laughs> May nagtip sa akin katulad do sinabi ko do sa unang vlog ko na totoo ba Ghost Hunter 88 na anak mo daw si Linyo? Isang version. Kaya lang yung term na, 'di ba yung unang version na tip sa akin, ano, pamangkin daw ni Ghost Hunter 88 si Linyo. Tama? Pero yung pagkakakwento kasi sa akin ng isa, ang alam ko anak niya si Linyo. Yun ang kasi ang term niya eh, ang alam niya eh. 'Di ba? Hindi niya kino-confirm na anak talaga. Parang ang sinabi niya, ang alam ko anak niya si Linyo. Kasi 'di ba, parang bata tapos nakikita kayo siguro na magkasama. Siyempre iisipin na anak mo talaga yung bata. 'Di ba? Yun lang naman, wala lang na-mention ko lang ano kasi marami akong kinakausap. Sobrang dami. <laughs> Sobrang dami. 'Di ba? Anyway, react natin tong ano, tong video mo. Ang title ay May Nakatira sa Punso. Duwende dahil may resulta na ang nilagay kong buko. Partially napanood ko to kahapon. Napanood ko to kahapon kasi nasa labas ako, nasa food court ako. Kumakain ako. Tinry kong panoorin ito, tong video mo na to. Meron kang test na ginawa dito na di umano, pag nilagay mo yung buko <coughs> doon sa punso, 5 days, tapos pag kinalog mo at may tubig, may nakatira doon. Tama ba ako? Yun ang nilagay ni 88. Tatanungin ko kayo, yung mga nakakaalam dyan, may ganong ritual ba? It doesn't have to be, na totoo yung ginagawa niya. Pero may pamahiin bang ganon? Kasi, ano eh, sa tinagal-tagal ko na paranormal enthusiast, yung marami na rin ako narinig tungkol sa mga elemento, tungkol sa ano. Ngayon ko lang narinig yan. Di ba, mga naririnig ko sa elemento, yung halimbawa, pag nasa gubat ka, baliktarin mo daw yung damit mo para hindi ka maligaw. Mga ganong pamahiin pagka nasa gubat ka. Or halimbawa, pag may punso ka nakita, magtabi-tabi po ka. Pero never kong narinig na sa punso maglagay ka ng buko Tapos after 5 days, kapag ka inalog mo may narinig kang tubig, ay may nakatira doon. 'Di ba? Scientifically speaking, ang buko naman talaga ay may tubig. So anong mali na kapag kinalog mo ang buko ay may maririnig kang tubig tapos may nuno na doon? Ano mali doon? O dahil pag fresh ba ang buko, pagka kinalog mo, wala kang maririnig? Ang gulo na ng logic na yun, na pagka kinalog mo, di ba, hindi ko alam kung kaululan na lang tong tinuturo ni 88 o talaga merong ano nun, merong tradisyon na ganun. Mamaya nga pagka, minsan hindi ko matsambahan yung magbubuko dito sa amin eh. Kasi kanina umaga, kanina ko pa hinihintay, maaga kasi dumadaan dito yun, yung nagbebenta ng buko juice. May mga buko siyang dala sa kariton niya eh. Actually, hindi kariton. Tricycle yon na minodify niya na may mga bukong dala-dala. Gusto ko kasing masubukan yan. Kasi parang sinasabi ni 88, pag fresh ang buko, walang alog. Wala kang maririnig na tubig sa loob. Tapos pag iniwan mo daw sa punso after 5 days, ay pag inalog mo, magkakaroon na ng alog at ibig sabihin meron doon. Ganun ba talaga yon? Hindi kahit ba fresh ang buko, hindi mo naririnig, ay maririnig mo pa rin naman, di ba? Pag kinalog mo. I-vlog ko nga yun pagka dumating yung magbubuko sa amin at natsambahan ko siya dito. I-vlog ko talaga yon. Kasi parang walang logic. Talaga naman may tubig sa loob nun eh. Di ba? Or halimbawa, fresh buko yan. Iwanan mo ba naman ng 5 days eh? Siyempre maluluma yon. Magsisettle down yung mga nasa loob nun at may maririnig ka talagang alog ng tubig dun sa loob. Di ba? Hindi. Paliwanagan nyo ko. Hindi ko sinasabing mali si 88 doon, ano? Pero may hiwaga ba behind na pagka inalog mo yung tubig, eh may nakatirang nuno doon? Anong relevance nun sa nuno sa punso? Or duwende? Or elemento, kung ano pa yung nakatira sa punso na yan na pagka kinalog mo may tubig. Ano yung, ano nun, anong connect? 'Di ba? Ganito tayo kasi magsuri. Inaalam na hindi basta ganito kasi yan, men eh. Halimbawa, ganito, sabihin ko sa inyo. Ang bahay pag may agiw, may nakita kasi ako agiw dun eh. <laughs> Sabihin ko, ang bahay pag may agiw, pinamumugaran ng multo. 'Di ba? Anong connect ng pagkakaroon ng agiw <laughs> sa multo? Parang ganun ka-weirdo kasi ang dating sa akin netong ginagawa ng 88 na talaga namang may tubig ang loob ng buko.
'Di ba? Ano nga natin to, play nga natin. Di ba kayo nababaffled dun sa ano niya? <laughs> Di ba? Pero ano nyo, open pa rin ako. Paliwanagan nyo ako. I-explain nyo sa akin yung proseso.
Guys, what's up guys? Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ito na po ang inaabangan kong oras, araw. Babalikan po natin kung saan po natin nilagyan po ng buko yung punso doon. Samahan niyo po ang aking pag-vlog ngayon. Kasama ko yung anak ko. Susubukan natin
Uy, kasama yung anak.
po napuntahan po yung punso.
<laughs>
Kumustahin po natin kung ano talaga yung resulta po nung nilagay po natin na buko. Kung meron na bang pagbabago. Subukan natin na
Hindi kung pagbabago ang usapan natin. Halimbawa, fresh buko yung nilagay mo doon, ano? 5 days mo ba namang iwan doon? Siyempre, may mangyayaring kung ano-anong pagbabago doon. Halimbawa, maaarawan nyo, matutuyo yung buko. Or, ano ba naman yun, ano, 88? <laughs> I mean, kahit anong bagay naman ang iwanan mo, I'm sure magbabago ang estado nun eh. 'Di ba? Mag-iwang halimbawa, fresh na dahon. Gumupit ka, iwanan mo ng 5 days dyan. Siyempre matutuyo yon or magkakaroon ng pagbabago yung itsura, maninilaw. 'Di ba? Hindi ko nagigets yun, ano. Anong hiwaga doon? Hindi, kahit yung mga eksperto sa ano, anong hiwaga doon na pagka iniwan mo ng 5 araw yung ano, ay magbabago. Kahit nga tinapay eh, iwanan mo ng 5 days, aamagin eh. Yung nakabuyang-yang lang. Diyos ko naman.
yugyugin po yung buko kung meron na bang maririnig natin na tubig o wala. Kapag merong tubig na maririnig natin ngayon pagpunta natin doon, ibig sabihin yon meron nakatira po doon sa punso na yan. Kapag hindi po ay mayugyog na wala tayong maririnig na tubig, ibig sabihin din yan ay wala pong nakatira. Dito ako
Bibili nga ako ng buko. Bibili nga ako ng buko talaga pag dumaan yung magbubuko sa amin. Tapos mag-experiment tayo 5 days. Ilalagay ko dito sa bahay. Dito lang sa may ano, sa may sopa. Kapag ka after 5 days, marinig ko rin yung ano, ibig sabihin may nakatira din dito sa amin. <laughs> Talaga, aabangan ko talaga yung buko na yan ha. Aabangan ko yan. Marinig ko lang talaga yung buko na yan. Bibili ako ng buko, yung buo. <laughs>
nag-umpisa guys para makita ko lang, maipakita ko lang sa inyo po yung palibot dito sa malapit po dito sa punso.
Napakaganda ditong lugar na to, guys. Oh, may gulayan pa. Malapit lang tayo sa kalsada. Yung motor ko, andon. Oo. Yung punso, andon sa baba po.
Hindi ba bawal magturo? Pagka ganun?
Bukid sa amin pero napakatahimik po yung lugar namin dito. Wala kang maririnig na mga away. Kahit mahirap yung mga kapitbahay natin, pero naging masaya pa rin sila dahil po ay yun ang tinuturo po ng kanila pong mga magulang noon.
Oo, no, yun ang tinuturo, hindi mambudol.
Aanhin mo naman yung marami kang pira, marami kang at tinatago na kayamanan kung magulo po ang buhay po ninyo.
Correct. 'Di ba? Kaya 88 yung sweldo mo na marami, aanhin mo 'yan kung magulo ang buhay mo. 'Di ba? Or pinapalabas mo na naman na wala ka na naman pera. Magpapasko na 88 ah. Oo nga no, magpapasko na. Baka mamaya ginagawa niyo yan ha, na magdagdagan kayo ng duwending aalayan ha. <laughs> Baka lang naman. Nagtatanong lang ako. Mamaya sabihin niyo na naman, pinagbibintangan ko na naman eh.
Sa totoo lang, sa amin po, lahat po kami magkakapatid ay hindi po kami nagsisigawan, nagkaintindihan po kami. Kaya nga hindi kami sanay po sa mga away po.
Hindi ka lang talaga makaharap. Alam ko yung mga taga dyan, taga Davao, mga matatapang yan. 'Di ba? Kapag ka siniraan mo yan, 'di ba? Yung katulad ng bintang mo sa akin. Ang bintang mo sa akin, sinisiraan ko kayo. Tama? Kapag sinisiraan, talagang ano yan, lalaban yan. 'Di ba? Hindi yan mananahimik. Eh, ang problema siguro, totoo yung sinasabi ko, kaya nananahimik ka. Siguro lang, ha? <laughs>
So, kaya doon sa YouTube, inakala ko din na wala pong mga tao na
No.
gumagambala po sa
Nasa social media kami ni. Diba? Para ka namang ignorante sa mundo ng social media. Sino ba ang social media personality ang ano, ang ang hindi nakaranas ng kontrobersiya? 'Di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, eh, ilan na ba subscribers nyo? 63,000. Malaki-laki na rin yan eh. Kaya yung sinasabi nito mga bugok na follower mo na ang kinakayanan mo lang, bungo, yung mga maliliit ang channel. Maliit ba ang channel niyan? Eh paano pa yung channel ko? Wala pang 10,000. Nag-iiyakan na kayo? Sa wala pang 10,000 subscribers? 'Di ba? Yan na nga lang na 60,000 plus na ang subscribers mo. Ah, nangingisay ka na. Ako pa lang ang nagiging kritiko mo. Baka mamaya pagka umabot na kayo ng 500 subscribers, 500,000. Let's say 1 million, di ba? Umabot na kayo ng 1 million subscribers. Mas lalong dumami yung ano mo, yung kritiko mo, di mas lalo kang na high blood niyan. Di ba? Ikaw naman, social media kasi tayo, nasa social media tayo. Hindi natin maiiwasan na magkaroon tayo ng maraming kritiko. Part ng pagiging influencer mo ang magkaroon ng kritiko. Hindi lahat ng taong manonood sa'yo ay papabor sa'yo, tandaan mo yan. Ang mundo binubuo ng mga maraming uri ng tao. 'Di ba? Hindi mo lang, dahil nilagay mo nga sa public yung video mo, ibig sabihin, ini-expose mo yung video mo sa lahat ng uri ng tao. Hindi lang sa mga taong uto-uto. 'Di ba? Sa mga tao nag-iisip din, nai-expose mo din yung video mo. Kaya huwag ka magreklamo.
Natin. Ngayon naman, at least po na itour ko po kayo. Oh, yung anak ko guys. Magkaway ka. Oh.
Silinyo. <laughs> Joke lang. Joke lang ha!
Sinasama ko po siya kasi po yung explore po natin dito.
Kasi tinitraining ko na.
Wala pong problema.
Yan ang sinasabi ko sa inyo, eh, wag niyo i-expose yung mga tao na ano, na walang kinalaman dito. Kasi mamaya na naman, madamay na naman yung anak mo sa mga basher mo. Magagalit ka naman. Eh, kung sinong tanga ka, ini-expose mo yung bata eh. 'Di ba? Pero wag kang mag-alala. Ako mismo hindi ko idadamay yan. 'Di ba? Eh, kaya lang yung mga ibang kritiko mo, hindi ko makokontrol 'yon. 'Di ba? Pero ako, i-message ko, walang damayan ng bata ha, wala. 'Di ba? Siya naman kasi ang pakita ng pakita eh. 'Di ba? Pinapublic niya eh.
Si Duwende po yun.
Anong duwende?
Wala pong problema si Duwende. Kasama ko po siya kasi po yung i-explore po natin dito. Wala pong problema si Duwende po yun.
Ah, so alam mo na na duwende ang ini-explore nyo. May ano ka na, may assuming ka na kagad na duwende ang ini-explore nyo.
Pinapakita ko lang sa inyo yung lugar dito. Malapit lang sa amin guys. Siguro mga 15 minutes po yung ano biyahe. Napaka ganda yung palibot dito. Tara nak! Tara, punta natin yung ano.
Parang kaboses ni Linyo, no? <laughs> Or ano lang, hindi, baka psychological ko lang kasi ano eh, naghahanap ako kay Linyo eh. <laughs> Ano ba yan?
Punta natin yung ano guys. Ay! Yan.
88, parang iba yata tong motor na dala-dala mo ngayon, di ba? Alam ko may maganda kang isang motor eh. Yung katas ng ano mo, ng pambubudol mo sa YouTube. Oo, nambubudol ka talaga sa YouTube. Nanluloko ka ng tao. Magreklamo ka pa sa akin. Oy, nag-mute. Nag-mute na naman.
Pupunta na natin guys po yung ano, yung buko. Yung anak ko lang yung maghawak ng cellphone mamaya.
Siguro may in-instruct siya dun sa anak niya, ano? Ano kaya in-instruct niya sa anak niya? Kaya minute. <laughs> Di ba? Hindi niya ba pwede explain kung bakit ano, mute kayo na mute ng video?
Yun lang guys. Wala pong ano, wala pong pinagbago yung nilagyan po natin ng ano, buko dyan. Hello po, magandang hapon po.
Ayan o, yung maglalagay siya ng buko din eh. Para ano, sabihin na yung buko na yan ay nandyan. Pag daw umalog yan, meron daw. Does it make sense ba?
Kaibigan, kahit po ay hindi ko pa nahawakan yung buko, at least nagbibigay po kami ng puri sa inyo na kami ay kasama ko po yung anak ko dito na pumunta po sa punso na to. I hope na hindi po kayo magagalit.
Punso ba yan? Parang hindi naman punso.
Kung andyan po kayo, kung mayroon mo nakatira dito, sana po ay makipagkaibigan kayo sa amin kasi po.
Kasi kailangan namin ng bagong duwende. <laughs>
Meron na din kaming kaibigan na si Linyo po.
Sana po, no, na magustuhan po ninyo yung ano, yung nilagay namin na buko, kasi po ito po yung paraan na para po ay malaman po namin kung meron ba nakatira
Sana daw ano, nagustuhan yung paglagay daw ng buko doon. Hindi niya naman alay yan eh. Nagkalat nga kayo doon sa bahay ng ano eh, ng duwende eh.
po dito sa punso. Kasi po ito po talaga yung nasa panaginip ko, no, na binigay po ni Linyo. Sana po ay makapagkaibigan tayo ulit ng kay Diwindi po.
Duwende.
Guys, ito na talaga yung inaabangan ko, 5 days na. Before tayo nakapunta ulit dito. Ito po yung surprise, no?
Surprise.
Surprise sa akin din kasi po.
Surprise! <laughs> Surprise!
Hindi ko pa nagahalaw yan yung buko.
French fries.
Tingnan po nyo guys. Lumang-luma na yung pinutol ha. Luma na po. Luma na. Kahit maglalagay man kayo doon sa ano inyo, 5 days ng buko ay hindi po talaga nyo maririnig po na may ano, may
Ah, so you are saying na kapag fresh yung buko, hindi mo maririnig yung alog. Tama ba ako? So, kailangan patagalin mo ng 5 days dyan. Pag umalog yan ng tubig, ay ano, meron nakatira. So, ano ba, ganun ba talaga yon? Pagka fresh ang buko, hindi mo maririnig yung alog. Tama ba ako? So para sa kanya, halimbawa, fresh yung buko, ano, hindi mo naririnig yung alog.
tubig
So pagka iniwan mo dyan ng 5 days, pagka inalog mo at may tubig sa loob, para sa kanya magical yon. Kasi ibig sabihin, may nakatirang duwende. So yun yung logic ni 88.
po. Oh.
Matry nga rin yan, ano, <laughs> yung pag dito sa bahay, tetestingin ko.
Guliti. Guys, atin ang kukunin guys yung ano, buko. Susubukan po natin na yugyugin ang tawag dyan kasi po sa amin yugyugin lang para po marinig po natin yung ano, yung marinig po natin yung tubig kung meron man. Sana po ay merong pinagbago ngayon yung buko. La. Focus mo doon nak. Ito may tumatakbo guys, merong tumatakbo doon guys na oh. Oh, kumiki ano.
Alam mo, para sa akin, kung may tumakbo talaga dyan at narinig nung anak mo, automatic na yung pag-focus, hindi mo na, ano eh, hindi mo na i-instruct ka na i-ano dun eh. Parang may ginagawa kang misleading dyan eh.
Malapit na tayo sa kalsada guys. Mga
Parang misdirection. Ano kaya minisdirect niya dun, ano? <laughs>
50 meters.
Sige, focus mo. Guys, kukunin ko na to. Mabigat pa.
Ito, hindi ko maintindihan. Bakit kailangan nyo i-crop yan, men?
Pakinggan nyo po ha. Guys, oh. Rinig na
Ito, ulitin nga natin. Kaduda-duda yung tunog eh. Ako hindi naman ako tanga. Taga-probinsya ako, alam ko yung tunog ng ano, ng inaalog na buko. Kasi scientifically speaking, ano yan eh, medyo dapat kulob eh. Pero ba't parang ang tunog nito, parang bote sa tubig sa bote ng mineral water. Tamo.
Pakinggan nyo po ha. Guys, oh. Rinig na rinig po ninyo guys. Oh. Oh, rinig na rinig.
Tunog ng bote ng mineral water yun eh. Hindi, ganun ba talaga tunog ng bukong inaalog? Kasi pagka nag-alog ka ng ano, anyway, ano, hindi, wala namang masama doon. Wala lang na parang unang dinig ko pa lang sa ano, sa doon sa pag-alog ng buko. Parang kakaiba na eh. <laughs>
Po ninyo, may tubig po. Ibig sabihin na punso na to, mayroong nakatira guys. Mayroong nakatira. Sana po ay magpakita sa atin sa panaginip man lang o sa tuwing tayo ay pumunta dito at sana po ay meron siyang ibibigay po na sign dito na sila po ay magpapakita kung anong gusto nilang hilingin po sa atin na ay alay po natin.
Oh! Nailaglag siguro yung bote ng mineral water. Tinan mo.
Kung anong gusto nilang hilingin po sa atin na
Tinan mo yung tunog nga. Parehas ba ng tunog nung inaalog?
meron nakatira.
Di ba ganyan yung tunog? Tamo.
Oh. Oh, rinig na rinig po
Di ba? Tubig ng ano yun eh, na mineral water yun eh. Tamo. Biglang malalaglag yung bote ng mineral water.
ninyo, may tubig po. Ibig sabihin na punso na to, meron nakatira guys. Meron nakatira. Sana po ay magpakita sa atin sa panaginip man lang o sa tuwing tayo ay pumunta dito at sana po ay meron siyang ibibigay po na sign dito na sila po ay magpapakita kung anong gusto nilang hilingin po sa atin na
Oh, ba't tumunog pa uli? Hindi mo naman kinakalog eh.
ay alay po natin. Susubukan ko ulit guys ha. Oh, i-focus mo dito.
Makita guys, oh. Subukan po niyo guys para wala pong daya to. Subukan po niyo maglagay po ng
Defensive ka eh. Defensive kami eh. Yung sinasabi mong walang daya to. Walang daya to. Wala man nagsasabing ano, may daya eh. Sa mga, hindi sa bagay, sinabi ko yung bote ng mineral water, ano. Ba't parang napaka-defensive mo na walang daya? Hindi naman sinasabi dyan, di ba? I mean, yung mga nanonood sa'yo, hindi naman nagdududa sa'yo yung mga nanonood sa'yo eh.
buko po, 5 days. Kung meron ba kayong maririnig po na tubig. Kung meron man, yun na. Dalawa po ilalagay nyo para po malaman po ninyo kung totoo ba yung sinasabi ko. Ito po talaga yung gibilin sa ako ang kuan, no? Yung manggagamot po nung buhay pa po. Ito po talaga yung ano, mula nang naggawa sila papa ng bahay. Ito po yung paraan po nila na ginagamit. Kung meron bang nakatira po doon sa titirikan
Ah, so may tradition pala talagang ganon.
po nila na bahay. Yun. Sana po ay nagustuhan po ninyo guys yung ano na to, yung mga diskarte po kung paano po malaman natin yung mga elemento. Babalikan ko to dito guys ha. Mag-aalay na po tayo.
Na, mag-aalay na.
Oo. Salamat po. Salamat.
Oh, ba't nung binato mo wala nang alog na narinig?
Oo.
Tamo ha.
Salamat po. Salamat.
O, ba't wala nang tunog ng tubig nung binato mo?
Tingin guys, oh. Basa.
Anyway, kayo na lang ang umano doon, ano, kayo na lang humusga. Diba? <coughs> Ang pinaka-striking sa akin dito, yung unang kinalog niya yung ano, buko.
Ay alay po natin. Kung anong gusto niya hilingin po sa atin na ay alay po natin.
You know, nalaglag siguro yung bote ng mineral water doon. <laughs> Tumunog kahit hindi niya inaalog eh.
Susubukan ko gusto niya hilingin po sa atin na ay alay po natin.
Ayun oh. Ako, nung una, inisip ko, baka mamaya may naapakan lang siyang branch ng tree na pero hindi siya tunog crack eh.
Kung anong gusto niya hilingin po sa atin na ay alay ang man lang o tubig po.
Tunog. Oh? Pero yung sound, ganun na ganun yung sound nung bumagsak.
Oo, narinig po ninyo. May
Di ba? Ewan ko kung ano hiwaga to, ano <laughs> meron dyan. Pa-comment na lang po sa baba, mga men, ha? Para, ano, magkalinawan tayo. Hindi ko sinasabing tama ako. Di ba? Pero yung bigla may nalaglag eh.
<laughs> Anyway, naniniwala ba kayo dito? Paki-comment na lang po sa baba. Maraming salamat po. Bye-bye.
Ito na ang oras para lumaban. Huwag kang umatras pag nasa katwiran. Panatilihing bukas ang isipan, katotohanan ang ating sandigan. Sa kadiliman, huwag matatakot.